Guys, uh, meron lang akong share sa inyo. Meron tayong bagong produkto. This is sponsor galing po kay Virgie. Siya po yung may-ari ng salon, Beauty Wellness Lifestyle Spa. So ito yung nag-sponsor natin guys. One week ko na itong uh, ginagamit. So ito na yung mukha natin. So meron naman siyang effect guys. Nag-shiny yung mukha natin. And then, so ipakita ko sa inyo kung ano yung mga product na ginagamit ko for this week. So, meron siyang foam cleanser, serum, cream moisturizing, and then peeling gel. So, meron siyang promo guys. It's worth one hundred eighty dollars with facial na siya and then with product. So, meron ka ng uh, product for this uh, all and then free uh, facial. So, visit lang kayo sa store niya at makakuha kayo ng promo for one hundred eighty. So, very affordable na guys. Tapos, maganda yung pagka-facial niya. Ginagamit ko ito uh, every day. So, tinitingnan ko kung uh, maganda ba yung resulta at may allergy ba ako. But this kind of product guys is very safe dahil uh, ano siya, uh, from Japan and then it's uh, most of aloe vera. So, very safe siya guys, diba? So, napakaganda niya dahil hindi tayo kakabahan dahil oh, more of organic. So, guys, uh, unahin natin yung gagamitin natin yung foam cleanser. So, lahat ng produkto niya ay from Japan. So, itong mukha ko, kailangan mo nang i-wash natin. Wash, wash. So, hindi na ako gumagamit ng makeup. <laughs> Except ano na lang, lip shiner kasi meron na tayong eyelash, yung kilay, di ba? So, kumpleto na yan kasi habang uh, nasa negosyo tayo, pag uh, mag-live selling ako, hindi talaga ako gumagamit ng makeup. So, pakita ko lang sa inyo yung produkto, kung how to use it. So, una, gagamit tayo ng foam cleanser. So, kunti lang. Depende kung ano yung gusto nyo. So, this product guys, owned by Virgie. Ito yung own uh, beauty product niya by his name. Uh, Beauty Wellness. Okay? Beauty Lifestyle Wellness Spa. So, i-share ko lang dyan yung ano niya, yung produkto. So, hindi nyo ito makikita kahit i-research nyo yung produkto niya kasi sariling gawa niya to. Uh, new pre-launch niya to. Okay? So, depende niya, uh, depende nyo kung uh, paano nyo gagamitin yung facial cleanser. <laughs> Ah, kunti lang to pero maganda siya magbula. Mag-clean talaga siya. Okay, so yan. Subok-subok lang natin.
So, kailangan gumamit tayo ng foam cleanser. So, after ng foam cleanser, ito na yung mukha natin. So, maglagay tayo ng peeling gel. So, maglagay tayo ng peeling gel. Okay, so, nasa inyo na kung kailan nyo gagamitin ang peeling gel. Pwede nyo gamitin every day, twice a day, three times a week, or twice a week. Depende sa inyo. Pero, uh, advice ko lang sa inyo, pwede nyo gamitin uh, two times a week, once a week, or three times a week. So, first, uh, kasi bago lang kayo, gagamitin nyo three times a week, then in the next week, two times a week, then once a week. Okay, yung peeling gel. Ito yung peeling gel. So, para siyang crystal. Okay, yung peeling gel. So, sariling ano niya to produkto. So, lagay lang to. It's like aloe vera. Yung ano niya, crystal siya na parang aloe vera. Okay? Yung, yung peeling niya, para siyang aloe vera. So, yan. So, tanggal yung dirt niya. Para siyang sticky kasi aloe vera, di ba? Mm-mm. So, one week ko na itong ginagamit straight. Nagustuhan ko naman yung produkto niya. Tapos may pre-facial pa kayo. Kasi hindi kasi ako allergy, di ba? Ng mga kahit anong mga ano dyan. Hindi ako sensitive. Yan lang nakaganda sa skin ko dahil hindi ako sensitive. So, ah, mm. <laughs> May background din ako dyan sa likod ko. Mm. Yung ano niya, pa sticky siya. Okay. Honest lang ako, okay? Sticky siya. Para siyang gel. <laughs> Sticky siya, parang gel. Kasi peeling gel nga, di ba? <laughs> Yan. Para siyang paste. Yung ano niya, para siyang paste. Okay? Mm, sabi ng ano po sa ako, meow. <laughs> Background ko. <laughs> Mm. You want to go up? Kasi char-char din po siya. Mm, magpaganda ako, kailangan nasa likod siya. Diba? Mm. Char-char din tong pusa ko. So, stay natin for a couple of minutes. Yung peeling gel natin, waswasan na natin after three to five minutes. Or kahit waswasan na. Okay? Buksan natin yung door kasi yung pusa ko.
Okay, so after two or three minutes, pwede na nating wasasan yan. Pero wasasan na natin. Okay? Mm. Nasa inyo na yan.
Hmm, saan ba yung ano ko? Sandali.
So, ito na yung mukha natin. Okay, soft na siya. So, lagyan na natin siya ng serum. So, ito yung serum niya. So, yan na yung mukha natin. So, meron tayong uh, item. This is from my product. <laughs> From my product, ito. Kung gusto niyong kumuha nito, with charger na siya. Para to lifting sa mukha natin kasi kailangan natin to, guys. Okay, so mag-iba-iba siya ng kulay. Kasi ito, it's help to uh, lip your wrinkles. Pawala ng wrinkles. Yan. Wow, mainit-mainit siya. Okay. Oy, Diyos ko. Ang ganda-ganda, mainit-mainit. Hmm. Paano siya, palip up sa mga wrinkles dyan. And then, kailangan din natin to sa mukha natin, guys. So, yan. Ay, ang ganda-ganda. Tapos, pwede to pa-change ng kulay. Blue, yellow. Oh, depende kung anong gusto niya. So, mm, this is for eye. So, every color, we have different. So, this is for eye. And then next, clean. This is for clean. Okay. This is for clean. Clean. So, this is for clean. Like that. Wow. Hmm. Pero kailangan talaga natin pumunta sa specialist, guys, once a month. Sa facial kasi itong mga blackheads natin, hindi ako marunong magtanggal. Mga whiteheads natin, ito oh, mga baby fats, yan. Hindi ako marunong. So, ang pwede lang kumuha niyan yung specialist like Virgie, yung Beauty Lifestyles Wellness. So, yan. Palip siya. So, yan ay pa-clean. Ito naman is R F L E D. So, pwede yan siya. Paano yan? May meaning yung red na yan. <laughs> Ilagay ko na lang sa below kung anong ibig sabihin ng red. Okay? Kasi hindi ko memorize ha. Hmm. Okay? Kung gusto nyo mag-order, comment below. So, kailangan up, up lang, up, up. Yan, up, up. Ginag- gagamitin lang natin to once a week or gusto nyo pumunta na lang kayo sa Beauty Lifestyle Wellness. Okay? Tapos, okay, so yellow, pangpaputi. So, anong part ba gusto nyo dito? Hmm. Ayoko kasing pumuti ako. Masyado yung mukha natin, syempre ayoko. Yung gustong magpaputi dyan. Meron din siyang massage. My goodness, meron din siyang massage. Grabe na to. Mm. Pero nasa inyo na yan guys kung ano yung gusto nyong product na gagamitin. Depende kung anong hiyang nyo. Pero itong ano, Beauty Product Wellness, uh, I promote this one. Dahil nagustuhan naman sa mukha ko. So, iwan ko sa inyo kung hiyang ba kayo. So, nasa inyo na yan guys. Uh, just visit Virgie Gaini Beauty Wellness Life Spa, Lifestyle Spa. Okay? Comment her below. Punta lang kayo sa page niya or tumawag kayo sa kanya. Okay? So, ito wala to ha. Hindi to free dahil akin produkto ko ito. Okay? Ganyan tayo. Hmm. Okay. Let me know if you like this product. Okay? So, after ng moisturizer ulit. Then, yan na. Okay? So, yan na. Hmm. <laughs> Yung anak ko. Oh, yan. Oh, di, maganda na ako. What do you think
Of what?
for my face?
Looks slippery.
What's next? Okay. So, yun na yung mukha ko, guys. O, di ba maganda na? Mm. So, gumamit kayo nito. This is my promo. And it depende, depende na din na sa inyo kung ano yung gagamitin niyo na beauty product. Okay, so sa ngayon, ito yung ginagamit ko na product for a week from Beauty Wellness Spa. Beauty Wellness Spa. O, di ba? Yan yung product natin. Mm, mm.